Kaya ng Gilas na manalo laban sa team ng Tall Blacks. Ito ay kung malakas ang players natin sa four at five position, isang matangkad na sentro at merong strength na power forward na nagpapalitan nga rin parang Kai Sotto at June Mar Fajardo para sa team ng Gilas. Ito ang nakita natin na talagang pundasyon ng ating national basketball team. Mas gumaganda ang galaw ng bola sa opensa at tumitindi pa nga ang ating depensa. Hindi masama ang ideya. Na gayahin natin ang team ng France, ang silver medalist ng Olympic men's basketball. Dalawang malalaking mama ang ginagamit nila sa four at five position, Wembanyama at Rudy Gobert. At kung nagkaroon nga ng naturalized player ang Gilas na nasa seven three o mahigit pa at mas malakas pa kay Kai Sotto ay lalakas ng husto ang ating Gilas team at gagana rin ang mga shooters natin sa three point area. Hindi na sa kanila nakatutok ang depensa dahil pwedeng makagawa ang Gilas ng easy basket sa loob ng paint, mga alley-oop plays at kabilaan pa nga ang option kung may kasama si Kai na isa pang malakas na seven footer para sa team na kagaya ng Gilas. Mahalaga ang player na nasa seven three ang height na nakapagbibigay ng magandang depensa sa loob ng paint at napre-pressure nga rin ang mga kalaban na umatake sa shaded area. Kayang-kaya ng Gilas na kunin ang top one spot sa Group D. Ito ay kung kompleto ang kanilang lineup. Meron Kai Sotto, yun nga lang hindi pa yata makakapaglaro si Kai sa paparating na FIBA Asia Cup. Pwedeng nagsisimula na siyang mag-warm up sa mga oras na ito pero baka hindi pa ganon ka-competition ready. Kung ang third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers ang basehan natin, yung klase ng laro na ipinakita ng Gilas ang makikita ulit natin sa FIBA Asia Cup ay posible na hindi na tayo umabot sa next round. Kitang-kita na kulang na kulang sa depensa ang Gilas sa loob ng paint. Talagang maliit ang June Mar at A J Edu combo, nakailang puntos nga rin ang Chinese Taipei laban sa depensa ng Gilas sa loob ng paint at marami pa nga silang putback gamit ang kanilang seven footer na naturalized player, isa sa nagbibigay ng crucial na puntos sa fourth quarter para tuluyan nilang matalo ang team ng Gilas. Rebound na nga, na-convert pa sa puntos. Ito ang kanyang nagawa dahil kayang-kaya niya ang mga bigs natin. Magiging mas solid pa kaya ang laro ng mga bigs natin sa FIBA Asia Cup na walang Kai Sotto? Isa ito sa kailangan na mapagtuunan ng pansin ng Gilas. Sa mga guards naman, marami tayong options at nasa kamay na ni Coach Tim Cone kung babalasahin niya ito. Q M B hanggang sa ngayon hindi pa inilalabas ng FIBA at S B P ang status nito kung makakapaglaro ba siya bilang local o hindi. Minamalas naman ng konti ang team ng Qatar. Paano ba naman Australia, South Korea at Lebanon ang kanilang kagrupo? Sigurado na sila na ang pinakahuli sa standings. Masasabi natin ang pinakamaswerte na grupo ay ang team ng Japan, Guam, Syria at Iran ang kanilang kagrupo na kung saan humina na nga ang team ng Iran simula noong wala na nga si Haddadi. China at Jordan naman ang mag-aagawan sa top one spot sa Group C. Sila ang dalawang malakas na team dito at kayang-kaya nila ang team ng India at Saudi Arabia. Sa Group D naman, Chinese Taipei, New Zealand, Iraq at ang Pilipinas ang maglalaban. Kaya naman ng Gilas ang New Zealand. Ito ay noong merong isang Kai Sotto sa ating lineup pero sa ngayon nga ay mukhang nadidihado ang Gilas. Hindi natin alam kung nakapag-adjust na nga ba ang mga ito at Mas magandang laro ang kanilang maipakita sa FIBA Asia Cup na mismo. O yun pa rin, yung Gilas na naglaro sa third in final window ng FIBA Asia Cup qualifiers ang mapapanood natin. Pwedeng may improvement ang Gilas at pwede rin naman na wala pagdating ng FIBA Asia Cup. Para sa atin, kung hindi maglalaro si Kai ay parang ganun rin sa third in final window ang klase ng Gilas na mapapanood natin. Mahihirapan sila laban sa team ng New Zealand at papalagan sila ng Chinese Taipei. Maganda kung local si Q M B tapos malaki ang impact na maibigay niya sa team. Maaasahan natin siya sa loob ng paint para sa rebound, opensa at depensa, pero kung ma-overpower nga siya ang ibang bigs ng kalaban, lalong lalo na kung matatangkad ang mga ito, ay magkakaroon ng malaking problema ang Gilas sa laro na mismo. Maganda sana kung nasubukan na nga si Q M B sa third in final window ng qualifiers nang sa ganon ay hindi na sana ito mangangapa pa lamang sa FIBA Asia Cup.